Magandang araw po sa inyo lahat at patuloy po tayo mag-aral ng salita ng Diyos. At ngayon po, bigyan po natin ng magandang talakayan itong tanong na ito. Basahin natin. Brother Owen, sino po ba ang dalawang saksi? May ideya ka ba kung sino sila? At bago po natin ito bigyan ng magandang talakayan, kayo po'y welcome sa ating channel. Ngayon po, ating umpisan sa pagbabasa po ng kasulatan. Umpisahan po natin dito sa mga sulat po ni Apostol Pablo. Magkakaroon lang po tayo dito ng idea at pangunawa sino yung tinutukoy na dalawang saksi. Yun po ang sinasabi po ninyo, no? Balikan ko po. Sino po yung dalawang saksi? Ang idea natin o magkaroon tayo ng kaalaman sa mga bagay nito, ipapaliwanag ito sa atin ni Apostol Pablo. Balikan po natin itong Roma eleven seventeen. Sabi po dito, ang mga Hudyo ay tulad sa isang puno ng olibo na pinutol ang ilang mga sanga. Ngayon mga kapatid, talinuhan po natin sa pagbabasa at kailangan malawak po yung ating pangunawa. Yung sinasabi po dito, no, na isang puno ng olibo. Ngayon, ang ating hinahanap, dalawang saksi. Ngayon, meron ditong isang puno ng olibo. Tumutukoy ito sa mga Hudyo. Ngayon, sinasabi pa dito, no, doon sa puno ng olibo, merong pinutol ang ilang mga sanga. Meaning, dito po sa mga Hudyo, may mga Hudyo na hindi mananampalataya, kaya pinutol. Ano, yun ang ibig sabihin po diyan. Kahit po yan ipinutol, pwedeng ibalik po yan ng Panginoon. Kasi nga po, dahil pinutol lang sila, ang reason po noon, dahil ayaw nga nilang sumampalataya. Ngayon, kung sila'y sumampalataya, pwede silang ibalik. Ngayon, dito maunawaan natin yung mga pinutol na sanga na hindi mananampalataya, pero dito naman mayroong binabanggit na olibo, pero olibong ligaw. Ituloy lang natin, no? Para maintindihan natin yung sinasabi pa dito na isa pang olibo, pero yun ay olibong ligaw. Bago natin ito maunawaan sa pangunawang espiritual, basahin natin ito. Sabi dito, at kayong mga hindi Hudyo ay tulad sa mga sanga ng ligaw na olibo na ikinabit bilang kapalit sa pinutol na mga sanga. Dito, tinutukoy po yung mga hindi Hudyo. Halimbawa, Pilipino ka, Amerikano ka, Italiano ka, Hapon ka, hindi ka lahing Hudyo. Pero kung ikaw ay mananampalataya, no, doon sa nabanggit ko ay marami yon. Kung buong mundo po ay hindi kalahing Hudyo, no, pero mananampalataya naman, yun po ikakabit. Ang tinutukoy dito yung mga la- hindi lahing Hudyo, pero mananampalataya at sumusunod sa Diyos, ikinabit. Ano ho? Kaya dito makikita natin yung tinutukoy na isang puno, hindi naman pala dalawa.
Kasi ang dinidescribe doon sa mga nagpapaliwanag at nagbibigay ng halimbawa, may dalawang puno, o dalawang punong olibo. Pero dito, binabanggit isang puno lang ng olibo. Malinaw po ba? Ngayon, nagiging malinaw sa atin na isang puno pala ng olibo. Ang tinutukoy dito ay yung dalawang saksi. O balikan natin ang tanong po ninyo. Dalawang saksi. Ay, ibig sabihin po diyan, tao ang tinutukoy. Lahing Hudyo at yung mga hindi lahing Hudyo. Ibig sabihin yung dalawang saksi, magpapatotoo ka pag sinabing saksi. Magpapatunay, magpapahayag, magpapaliwanag. Yun ibig sabihin ng salita ng Diyos. Malinaw po ma? Kaya kung hindi ka lahing Hudyo at alam mo yung pamamaraan at utos ng Diyos, ipapahagi mo yun. I- i- ipapangaral mo yun. Ibig sabihin, yun ang dalawang saksi na magpapatotoo. Hudyo man o hindi Hudyo. Yan ang malinaw sa ating binabasa. Malinaw po ba sa inyo? Ngayon, ulitin natin muli, ano? Para maging malinaw pa. Sabi dito, ang mga Hudyo ay tulad sa isang puno ng olibo. Isang puno lang po yun. Kaya nga po tayo nalilito doon sa mga nagdi-describe, kumukuha ng dalawang description na dalawang puno. Pero dapat dito makita natin isang puno lang po. Pero dito sa isang puno, mayroong ipinapakita yung ilang mga sanga pinutol. Meaning, yung pinagputulan po o yung inalis na mga hindi mananampalataya na mga Hudyo at yung mga tinatawag na sangang ligaw na olibo, tumutukoy ito sa mga hindi lahing Hudyo. Pero mananampalataya at sumusunod sa Diyos, ikinabit doon sa puno. O malinaw po ba? Yan ang sinasabi na dalawang saksi na magpapatotoo at magbabahagi ng ebanghelyo ni Kristo. Yan po ay magaganap yan sa panahon po ng uh, seven years tribulation. Yung magaganap po yung isang libong taon na sinasabi. Ano po? Ngayon kapatid, naging malinaw na po sa atin na yung dalawang saksi, mga Hudyo. Ano ho? At yung mga hindi Hudyo. Ibig sabihin po, mga taong mananampalataya at tagasunod ni Kristo Jesus. Ngayon, para maging malinaw pa ito, basahin natin sa propesiya ng isang propeta. Basahin natin kay Zacarias. Si Zacarias po ay isang propeta. Ito ang sinasabi niya sa kanyang sulat sa four fourteen. Basahin natin. Kaya sinabi niya sa akin, ang mga yan ay kumakatawan sa dalawang taong pinili na maglilingkod sa Panginoon na naghahari sa buong mundo.
Meaning, hindi po yan dalawang tao. Kasi nga po, yung iba nagpapaliwanag. Yan daw ay si Elias at si Moises. Ano? O kaya si Enoch at si Elias. Dahil dalawang tao po daw ang tinutukoy. Dito po, sinasabi ito, kumakatawan sa dalawang taong pinili na maglilingkod sa Panginoon. Ilan ba ang naglilingkod sa Panginoon? Di ba't marami? Yung maglilingkod sa Panginoon, hindi lang dalawang tao. Yung naglilingkod po, yung bayang Israel o bayang mga Hudyo, pati na rin po yung mga pinili na mga hindi Hudyo na maglilingkod sa Panginoon. Common sense naman po. Pwede lang bang dalawang tao lang po ang pinili para maglingkod? Marami po. Di ba? Kung gusto mo maglingkod sa Panginoon, bakit? Hindi ka ba pwede maglingkod? Kung gusto mo maglingkod, kung ang pinili ba na maglingkod ay sina Elias at si Moises, o si Enoch, o si Elias? Kasi iba't iba ang mga interpretation ng mga tao ngayon. Ano ho? Pinapalitaw na yun daw. Pero dito, para makita natin, yung dalawang tao na pinili ng Panginoon ay mga Hudyo at mga hindi Hudyo. Ngayon mga kapatid, balikan natin si Zacarias. Mag-umpisa po tayo sa eleven. Ang sabi po dito, nagtanong ako sa anghel, ano ang ibig sabihin ng dalawang puno ng olibo, isa sa kanan at isa sa kaliwa ng lalagyan ng ilaw. Dito may pinapakita, no, may salitang dalawang puno ng olibo. Para maintindihan natin, ano ho, pinaintindi ito sa atin ni Apostol Pablo. Tingnan natin at balikan muna natin yung una nating binasa kanina dito sa Roma eleven seventeen. Ano po? Anong sabi po dito? At balikan natin yung talatang iyon. Ang mga Hudyo ay tulad sa isang puno ng olibo. Ibig sabihin po, yung mga Hudyo inahilin tulad sa puno ng olibo. Balikan po natin ito. Sinabi ni Zacarias, dalawang puno ng olibo. Tama naman po, dalawang puno ng olibo. Pero mas malinaw yung sinasabi ni Pablo na isang puno lang yung tunay. At yung isang puno ng olibo at yung isang puno doon ay puno ng olibong ligaw. Malinaw po ba? Kaya ang ikakabit doon hindi rin puno. Ang ikakabit doon yung sanga para mamunga. Kasi ang punong ligaw hindi namumunga. At yung tunay na puno ng olibo, yun ang namumunga. Para makapamunga yung punong ligaw, ibig sabihin kukuha doon ng sanga at ikakabit doon sa totoong puno ng olibo para makapamunga.
O, malinaw na po ba? So, ganyan idinidescribe ni Apostol Pablo. Sinabi lang ito ni Zacarias dahil yang propesiyang iyan magaganap sa paghuhukom ni Kristo. Yung pagdating po ng isang libong taon na paghuhukom ni Kristo. Kaya dadaan po yung tinatawag na pitong taong kapighatian. At doon sa kalahati ng pitong taon, three and a half years, doon po isasagawa yung mga maglilingkod sa Panginoon na dalawang, dalawang puno na tinutukoy na Hudyo at mga hindi Hudyo. Kaya mga tao po yun, hindi dalawang tao lamang. Kaya kung itutuloy natin sa twelve, ano ang ibig sabihin ng dalawang sanga? Ayun, di ba? Hindi puno, kundi sanga. Ano ang ibig sabihin ng dalawang sanga ng punong olibo sa tabi ng dalawang gintong tubo na dinadaluyan ng langis na kulay ginto? Kung ating i-imaginein po, no, ang sinasabi po dito, dalawang gintong tubo na dinadaluyan ng langis na kulay ginto. Tuloy natin sa thirteen. Sinabi niya sa akin, hindi mo ba alam ang ibig sabihin ng mga iyan? Sumagot ako, hindi po. O ito, ipapaunawa sa atin sa fourteen. Basahin natin ito. Kaya sinabi niya sa akin, ang mga iyan ay kumakatawan. Ibig sabihin, kumakatawan, ito po ay binibigyan ng emphasize. Kumakatawan sa dalawang taong pinili na maglilingkod sa Panginoon. Hindi lang po dalawang tao yan. Kumakatawan lang po sa dalawang tao o dalawang uri ng tao, Hudyo at hindi Hudyo. Yun ang ibig sabihin po diyan, na maglilingkod sa Panginoon na maghahari sa buong mundo. O yun ang malinaw po. Yun po ang dalawang saksi na tinutukoy. Naging malinaw po ba sa inyo mga kapatid? Yan po ang ating explanation na kayang abutin ng ating pangunawa. Kasi talagang mahirap unawain kung atin ito bibiglain. So uuti-utiin natin itong mga discussion na yan. So standby lang po kayo para malawak po yan. Kasi kung isisiris natin yan, makakakuha pa tayo ng idea pagdating doon sa tinatawag na isang libong taon. Dahil doon sa isang libong taon na paghuhukom ni Kristo, may dadating pong pitong taon na kapighatian. At doon sa pitong taon na kapighatian, doon sa unang kalahati, three and a half years, doon maghahari yung dalawang taong pinili ng Diyos, Hudyo at hindi Hudyo, na mananampalataya at tagasunod ni Kristo. Yun po ay ipapangaral muli ang Ebanghelyo. Bakit? Bakit ipapangaral? Eh kasi nga po, sa panahon natin ngayon, kita na natin na kung saan iba't iba na ang itinuturo ng mga tao. Wala na sa tamang aral at turo ni Kristo. Kaya muling bubuhayin yung mga namatay kay Kristo. Pati yung mga hindi Hudyo na mananampalataya ni Kristo, bubuhayin din para ipangaral ang Ebanghelyo ni Kristo sa panahon po ng tatlong taon at kalahating taon. Doon sa unang kalahati, doon po mangangaral. At pagdating po doon sa kalagatian, doon naman kasi papatayin po yung mga yan ng ni Satanas. At ngayon, bubuhayin uli yan ng Panginoon para salubungin doon sa langit. Yan ang sinasabi na daw na rapture. So hindi yan rapture ang tawag dyan, kundi bubuhayin sila at sasalubungin ng Panginoon doon sa langit. At doon naman aalpasan si Satanas sa panahong iyan, doon naman natitirang three and a half years hanggang sa matapos na. At diyan naman yung mga nasa Hades ay isasama diyan sa natitirang three and a half years. Diyan isasama. Hanggang sa itapon sila doon sa lawang apoy at asopre. Yun ang pinaka-ending na. Okay na po ba yun? Kasi ang iniisip nila, yung isang libong taon, magaganap isang libo literal. Hindi po. Yung ibang paliwanag, isang libong taon daw doon sa langit. Hindi rin po. Kasi pag nagpasok ka sa langit, wala na doong tinatawag na time. Wala nang panahon. Kasi eternity na yun kapag nakapasok ka. Kaya mali-mali yung mga interpretation na napapakinggan ko, kaya nakikinig ako, kaya maraming naililigaw. Kaya nga ho, mangyayari uli na ipapangaral ang Ebanghelyo pagdating po ng seven years tribulation. Doon sa unang tatlong at kalahating taon, ipapangaral muli ang Ebanghelyo. Kung may sasampalataya, kung merong hindi, yung hindi sasampalataya, maiiwan na. Ano ho? O, yun po ang ating uh, ibig sabihin dito sa inyong itinatanong na yung dalawang saksi ay magpapatotoo yung mga mananampalataya kay Kristo, Hudyo at hindi Hudyo. Mga kapatid, nais ko po rin uh, bigyan ng diskusyon itong one thousand years tribulation. Kaya abangan po ninyo ito at bibigyan po natin ito ng magandang topic. Salamat pong muli sa inyong panahon at pakikinig. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. At tayo po'y manalangin. Ama na nasa langit, kami nagpapasalamat. Muli kami nakaunawa sa iyong mga salita. Salamat po sa inyo pong pagsama sa bawat isa sa amin na ipinapaunawa niyo po ang bawat salita na aming napapakinggan. Ngayon alam po namin ang layunin mo kung bakit mo dinala ang ebanghelyo mo dito sa lupa upang marinig namin ang katotohanan. Huwag kaming pumanig sa masama, kundi pumanig kami sa mabuti. Alamin namin ang katotohanan sa pamagitan po ng iyong anak na si Jesucristo. Salamat sa araw na ito na kami pinalakas mo ang aming kalooban at pinatatag mo ang aming pananampalataya, Ama. Salamat pong muli sa lahat pong nakinig at nag-aral ngayong araw na ito. Pagpalain niyo po sila. Hanggang sa muli po, ito po ang aming panalangin, Ama. Sa iyo po ang papuri, pasasalamat at pagsamba. Amen.